Approve na approve na hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes. Ngayong araw ng Huwebes, minsan pa inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli sa loob ng 30 minutes at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya na sadya po namang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon, sesyon at inyong opinion sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Ang anyaya namin sa inyo, makilahok na kaibigan, dahil ito'y programang para sa inyo. Dito wala pong alinlangan. Dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB, gawin natin to. Nitong mga nakakaraang mga taon ay sunod-sunod ang mga pagbaha na nagreresulta sa pagkawala ng buhay at ng mga ari-arian, pati na ng ating mga crops, no, yung ating sakahan. Isa sa mga nakikitang solusyon dito ay i-replenish ang mga nakalbo nating kagubatan. Ang kakausapin natin ngayon ang Department of Environment and Natural Resources dahil may programa ang pamahalaan tungkol sa pagtatanim ng puno. Dito ay makakatulong tayo, mga kaibigan. Kaya huwag kayong alis, magbabalik ang APRUB.